Pag drug addict ka ba, wala ka ng karapatang mabuhay dahil wala ka ng silbi sa buhay? May mga nagsasabi na maganda ang mga naganap na patayan sapagkat mga drug lords naman po ang napatay o ang mga adik na kriminal. Subalit sa aming investigasyon, lumalabas na may mga ibang drug lords nga na napatay, subalit iilan lamang, samantalang madaming mga malalaking drug lords ang nagpatuloy sa kanilang gawain at, at na protektahan pa ng gobyerno at nabigyan pa ng titulo imbis na maimbestigahan. Libo-libo ang mga pinatay na mga tricycle drivers, homeless na nasa kariton, construction workers, at mga ordinaryong tao na halos wala nang ang makain at walang laban, mga taong napagtripan na lamang. Ito ba ang mga drug lords? Pangkain nga, wala sila. Pangdroga pa kaya? Mga batang inosente gaya ni Kian de los Santos. Basta nakursunadahan ka, delikado ka na. Lahat ng patay may reward na katumbas. Sino ba ang ayaw maging ligtas ang ating mga lansangan sa mga masasamang elemento? Subalit kung ang mga pinalit sa mga masasamang elementong ito ay mga otoridad na naghahanap buhay, mas nakakatakot maglakad sa lansangan at baka masama ka sa missing persons or unsolved homicide cases. Ipagpalagay na natin na mga adik ang ibang pinatay. Bakit pa tayo naglaan ng daang-daang milyon sa pagtatayo ng mga drug rehab centers kung papatayin din lamang natin sila? Ito ba ang dahilan kung bakit hindi nagamit ng full capacity or in full capacity yung ating mega rehabilitation center na nandoon sa Nueva Ecija? Pag drug addict ka ba, wala ka ng karapatang mabuhay dahil wala ka ng silbi sa buhay? Ang mga pinatay ay mga tatay, nanay, anak, kapatid, apo, mga miyembro ng pamilya na may mga nagmamahal. Napakinggan natin dito ang kanilang mga naulila. Sila'y kaawa-awa at kalunos-lunos.